Ito yung alaga ni Smile, oh. Pag mag-fish market siya, daming pilay nito. Alaga niya buntis to. Ako nga man ito. <laughs> May pilay, oh. Pilay din to. Hintay lang ha. Wow. Saglit. Kumuha pa ng saglit. Daming pilay ng alaga mo. Daming pilay yung alaga mo.
May napili na naman.
No, ito.
Dalawa na. Dati yung itim lang.
Oh. Ganda, ganda to, brado.
Oo. Kaso madumi.
Ha?
Dali!
Ang lad, nakain na niya. Doon ka banda.
Na.
Hindi mo makita.
Ah.
Payat. Payat to, bro. Di kumain. No, hindi kumain. <laughs> Lo, kawawa ko niya.
Dito ka, dito ka, dito ka.
Hey, guys.
Ah, ah, ah.
Ah, ito. Halika. Ito. Oh.
Takaw nito. Oh. Gustong gusto niya.
Buntis kasi.
Gustong gusto.
Ito hindi kumain eh.
Ano yan? Maselan. Ayaw ng isda.
Ano talaga? Dito pa yung isa, ubos agad. Ming! May dumating yung mga alaga niya. Lakas kumain yung buntis, oh.
Ha?
<laughs> Lakas kumain. Nakarami na to eh. Ah, ito.
Ayaw kumain ng gusto niya, ano, yung talagang pagkain niya.
Mayayamanin talaga yan.
Ha? Oo.
Yayamanin.
Oo.
Ito na, kaso na ano siya eh.
Ayos ito, maselan na rin. Nakita niya.
Ha?
Ha, mabait naman.
Nasira yung ano eh.
Ha?
Payat.
Payat, no?
Ano yung buntot na ano niya, balibo niya. Nalag, ha?
Mapaliguan to, maganda. Paliguan. Oh, wala yung ano, pudpud eh. Pero kung kumakain ng ano yan, yung talagang pagkain.
Mapagkain.
Oo, yung kato ko.
Sana yan. Nakatakas ata yan.
Ito yung pinakamatibay.
Oo.
Tagal Oh, tagal na yung pusa niya.
Tagal na yan. Yung isa bago pa ito napilay oh. Yan nawala eh.
Ako nga, tago na.
Yan oh, bagong pilay yan.
Ito, umakyat sa bahay.
Ha?
Sinasama ko sa bahay.
Ito?
O, kaso yung Aris, binawalan niya. Hindi magpupmakit.
Ito, buntis maganda to. Pwede na yan.
Solid.
Pusang Ismail na pilay guys. Pilay. Kawawa yung pilay. Kain. Para mabuhay ka. Tingnan mo yung paa niya. Nabukog. <laughs> Ah, hindi nula. Yung laki nun. Sinubo mo. Ito. What's up guys? Yung alaga ni Ismail guys. Ang ganda og gray oh. Ming! Dahanin mo. Ito. Dinura niya naman. <laughs> Sinubo na. <laughs> Buntis kasi ito. Kawawa, tingnan niyo. Tingnan mo yung lakad. Pilay oh. Kawawa si Pilay. Tagal na to na pilay. Pilay pa rin. Dura naman niya oh. Dura naman niya. Tapos kainin naman niya ulit. Ah.
Kung nga naubos yan. Ingat kayo.